Sa bawat anino may kwento, sa bawat bulong may babala, at sa bawat panalangin, may sagot na maaaring hindi kailanman dumating. Ngayong gabi, susuong tayo sa tunay na dilim sa likod ng The Conjuring Universe, ang mga kaso nina Ed at Lorraine Warren, at ang demonyong patuloy na umuusig sa kanila sa iba't ibang panahon at kontinente. Ito'y hindi lang isang pagsanib, hindi lang ito alamat, ito ay si Valak, ang Madre Demonyo. Ang unang paglitaw ng demonyo. Nagsisimula ang ating kwento noong 1952 sa loob ng isang nakahiwalay na monasteryo sa Romania. Isang madre ang nagpakamatay sa loob ng mga pader ng kumbento. Ngunit hindi ito gawa ng kawalan ng pag-asa. Ito ay sakripisyo. Ibinigay niya ang kanyang buhay upang pigilan ang isang hindi maisip na nilalang mula sa pagtakas, ang demonyong si Valak. Ipinadala ng simbahan si Padre Burke at isang nobisyada, si Sister Irene, upang magsiyasat. Binalot ng katahimikan ang monasteryo, ngunit puno ng mga bulong. Nakasalansan ang mga krus sa mga daanan, at mabigat ang hangin sa paligid. Mabilis na nakaramdam si Irene ng mga pangitain. May mga aninong gumagalaw sa sulok. May mga figura na sumisilip sa liwanag ng sulo. At palaging nariyan ang nakakatakot na anyo ng madre na may naglalagablab na dilaw na mga mata. Nalaman nila na noong mga nakaraang siglo, ang kumbento ay naging kuta ng kadiliman. Ginamit ito para sa mga ritual upang buksan ang lagusan papuntang impyerno. Mula rito lumitaw si Valak. Naisara ng simbahan ang lagusan gamit ang dugo ni Kristo, ngunit winasak ng digmaan ang mga pader. Pinahina ang tatak at muling pinalaya si Valak. Ngayon gumagala si Valak sa monasteryo, kumakain ng takot at ginagawang marumi ang sagradong lugar. Ang labanan sa kumbento. Naghanap si Padre Burke at Sister Irene ng paraan upang ipalayas ang demonyo. Natuklasan nila ang banal na relikya na naglalaman ng dugo ni Kristo, ang tanging sandatang makapagbabalik sa tatak. Ngunit unang umatake si Valak, pinagmumultuhan si Padre Burke ng kanyang nakaraan, isang batang hindi niya nailigtas. Habang si Irene naman ay walang tigil na sinusundan, hinihila sa dilim, at nilulubog sa mga pangitain na hindi na malaman kung totoo o bangungot. Sa mga katakom ng kumbento, nagsimula ang huling laban. Sinubukan ni Valak na angkinin ang kaluluwa ni Irene. Hinihila siya sa ilalim ng madilim na tubig at pinipigilan ang kanyang paghinga gamit ang kapangyarihang impyerno. Ngunit si Irene, puspos ng pananampalataya at tapang, ay kinuha ang relikya at ipinasok ito sa kanyang bibig. Habang nakatayo ang demonyo sa ibabaw niya, iniluwa niya ang dugo ni Kristo sa mukha ni Valak. Tinupok ng banal na dugo ang kadiliman at pinabalik si Valak sa kailaliman. Muling naisara ang lagusan. Naging tahimik ang monasteryo, ngunit ang katahimikan ay hindi katumbas ng kaligtasan. Ang kasamaan ay hindi nawala, ito'y naghintay lamang. Ang pagbabalik ng demonyo. Makalipas ang ilang taon sa Amerika, naharap muli ang mga Warren sa mga bagong kaso ng pagsanib at multo. Ngunit sa mga anino ng mga pangyayaring ito, muling gumapang ang presensya ni Valak. Nagsimulang makakita ng mga pangitain si Lorraine Warren. Nung una malabo, Isang figura sa pasilyo, isang anino sa salamin. Ngunit kalaunan, mas malinaw ang nakakatakot na anyo ng madre. Hindi ito mga simpleng pagpapakita. Ginugulo ni Valak si Lorraine, ipinapasok ang takot at panghihina sa kanyang puso. Nakikita niya ang kamatayan ni Ed, ang kanyang katawan na wasak, ang kanyang buhay kinitil. Hindi lamang siya tinatakot ng demonyo, sinisira nito ang kanyang pananampalataya. Unti-unting napagtanto ng mga Warren ang mas nakakatakot na katotohanan. Matagal nang konektado si Valak sa kanilang mga kaso. Mula sa sumpang manikang si Annabelle, hanggang sa iba't ibang pagsanib at multo sa buong mundo, tila ba si Valak ang humihila ng mga tali. Binabalot ang kanilang buhay sa isang madilim na sinulid. Ang tunay na kalikasan ni Valak, ngunit ano ba talaga si Valak? Hindi lamang ito demonyo. Isa itong paglapastangan sa pananampalataya. Sa anyo ng isang madre, ginagawang kasuklam-suklam ang banal, binabaluktot ang sagradong imahe upang maging sandata ng takot. Lumalakas ito sa pagdurusa, lumalakas sa pangamba, hanggang sa bumigay ang kanyang biktima. Hindi kailanman maaaring patayin si Valak, maaaring palayasin lamang. Ito ay nananatili, walang hanggan, naghihintay sa sandaling bumigay ang pananampalataya o humina ang tatak. Ang pakikipaglaban ng mga Warren, paulit-ulit na nakipaglaban ang mga Warren. Sa pamamagitan ng panalangin, mga relikya, at kanilang matibay na pag-ibig, napapalayas nila ang mga pagpapakita ni Valak. Ngunit alam ni Lorraine ang katotohanan. Ang kanyang mga pangitain ay babala. Ang bawat anyo ng madre ay paalala na si Valak ay kailanman ay hindi nawawala. Nandyan siya. Nagbabantay. Naghihintay. Sapagkat ang mga demonyo tulad ni Valak ay hindi nagpapahinga, hindi sila nagpapatawad, at hindi sila tumitigil. Pinalawak na outro na may maikling review, ang kasamaan ay hindi nagpapahinga. Ito'y naghihintay. Ito'y nagmamasid. Ito'y bumubulong hanggang mabasag ang pader ng pananampalataya. Si Ed at Lorraine Warren ang tumayo sa harapan ng panganib, ngunit si Valak ay hindi nakakulong sa isang lugar o isang panahon. Ito'y walang hanggan. At marahil, mas malapit na ito kaysa iniisip mo. Kaya't sa susunod na pumikit ang ilaw, sa susunod na lumamig ang hangin sa paligid, tanungin mo ang sarili mo, imahinasyon lang ba ito? O baka ang madre ay nariyan pa rin, nagbabantay, naghihintay, para sa iyo? Bilang pelikula, ang The Nun ay hindi lang nagpalawak sa The Conjuring Universe, pinalalim din nito ang alamat sa likod ng pinakamapanglaw na kalaban ng mga Warren. Ipinakita nito ang pinagmulan ni Valak. Ikinonekta ang mga kaso ng hinaharap sa isang sinaunang kasamaan na matagal nang nagpapahirap sa simbahan. Pinagsama ng pelikula ang gotikong takot, relihiyosong imahe, at walang tigil na tensyon upang makalikha ng atmosfera na kumakapit kahit matapos ang palabas. Hindi lang ito basta nakakatakot sa biglaang eksena, nakakakilabot ito dahil ipinapakita na ang kasamaan ay maaaring magsuot ng anyo ng kabanalan mismo. Sa huli, ipinapaalala ng The Nun na ang pinakamalalaking laban ay hindi nasusukat sa sandata, kundi sa pananampalataya, at kung minsan kahit pananampalataya ay hindi sapat.
Kaya't kung titingnan mo ito bilang bahagi ng kwento ng mga Warren, o bilang isang hiwalay na nakakatakot na alamat, iisa lang ang malinaw. Si Valak ay malayo pa sa katapusan. At marahil, mas malapit na ito kaysa inaakala mo. Kung may tapang ka pang tuklasin ang pinakamadilim na kaso at ang pinakasumpang nilalang, samahan mo kami muli. Ngunit tandaan, kapag binuksan mo ang pinto sa mga kwentong ito, baka hindi mo na ito maisara kailanman.